Isa po mapagpalang umaga sa inyong lahat at ngayon po magluluto tayo ng champurado ube flavor. Ayan po yung request ng mga bata po para sa aming feeding. Gagamit po tayo ng malagkit na bigas, asukal. Gagamit din po tayo ng ube flavor, Bear Brand powder, and Alaska condensed ube flavor para po sa ating topping. So let's go! At ayan po, hintayin na lang po natin talagang maluto po yung malagkit na bigas po natin. So pwede na po yan after po niyan maluto, pwede na po natin simulan ng ating feeding. Ang nakikiter po naming mga bata sa aming feeding ministry ay twenty to thirty children po. Kaya po kung malapit lang po kayo dito sa Purok Uno, Libas, Mount Mayon, New Cabalan, Olongapo City, pwede po kayong sumama po sa aming feeding program po, feeding ministry po namin. So ready na po ang mga bata, hinihintay na lang po namin ang mga bata dumating at nakaready na po ang kanilang kakainin.
At last, nagdatingan na rin po yung mga bata na pinifeeding po namin dito po sa aming lugar.
Na tayo. Tapos, isi-serve na yung pagkain natin, ha. Sabay-sabay tayo, ha. Panginoon, salamat po sa araw na to na binigay niyo po sa bawat isa sa amin. Salamat po sa tatanggapin namin na pagkain sa araw na to.
Salamat po sa tatanggapin namin pagkain sa araw na to.
Pagpalain niyo po ang mga nagbigay, nagluto ng siksik, liglig, at umaapaw.
Pagpalain mga nagbigay, nagluto, Umaapaw.
Maging sa amin, na mga bata, pagpalain niyo po kami sa pangalan ni Jesus.
Maging sa amin,
Amen.
Papasalamat po kami unang-una sa lahat sa Diyos na siya pong nagpo-provide ng lahat ng pangangailangan po namin sa aming feeding ministry. At syempre, nagti-thank you din tayo sa mga sponsors po natin, sa mga nagbibigay po para po sa ating feeding. Ang lahat po ng ito ay ginagamit lang po namin sa pagpapakain po ng mga bata dito po sa aming lugar. So maraming maraming salamat po. God bless you all.